Yun, magandang hapon mga ka-frenzy. Yan, pauwi na tayo ng bahay. Hindi na tayo sa Luzon Avenue. Sinabi niya na tayo mga ka-frenzy. Yan, medyo traffic na ng konti mga ka-frenzy. Pero tuloy-tuloy naman yung biyahe. Yan mga ka-frenzy, alas sais na kaya ganito yung biyahe natin. Medyo traffic. Mga ganitong oras talaga, traffic talaga dito. Yan, shoutout sa mga kasabayan natin, mga kapwa riders natin. Yan, dahil po sa inyo lahat. Ah, mga ka-frenzy, Don Antonio Station pala yan. Yung forty-seven.
Ayan, mga frenzy, malapit na tayo sa Saint Peter. Dito tayo, Saint Peter, mga frenzy. Ayan, Sandigan Station, M R T seven na. Ayan, mga frenzy, dito na tayo sa Sandigan Bayan. Ayan, mga frenzy, Sandigan Bayan na tayo. Ayan, ayan, maraming maraming salamat sa mga followers natin, sa mga kaibigan natin yan. Maraming maraming salamat po sa mga viewers at followers. Ayun, mga frenzy, pasubscribe na rin pala yung YouTube channel natin. Maraming maraming salamat sa inyo. Ayun, mga frenzy, mga ina-upload pala natin dyan, mga biyahe pala natin natin. Mga ina-upload natin sa YouTube channel natin. Maraming maraming salamat sa inyo. Dito tayo sa may Commonwealth. Commonwealth Market. Tayo sa Commonwealth Market Station.
Mga frenzy, kung dadaan pa lang kayo dito, dito na kayo sa motorcycle. Paglagpas nyo ng Litex, may mga enforcer doon, baka mahuli kayo. Yan, dito lang kayo. Ito nga lang, marami nang araw ng mga sasakyan dito. Balik lang ulit kayo sa ano, motorcycle dito. Dito kayo dadaan para hindi kayo mahuli sa ano, Litex. Yan, mga frenzy, balik lang kayo dito, motorcycle dito. Minsan pag maaga, may nanguhuli dyan sa may baba. Yan, marami kasi mga nakaharang dito mga sasakyan. Nagbababa, nagsasakay. Yan, balik lang ulit kayo dito mga frenzy. Na dumaan kayo dito sa may Litex. Para maiwasan, maiwas, ano, iwas huli kayo. Yan, dito mga frenzy. Yan, balik lang kayo dito. Marami na talaga mga sasakyan na pasaway dyan. Mga nagbababa at mga nagsasakay. Yan, dito, dyan ang mga nanguhuli. Yan, dito. Yan, dito na kayo sa motorcycle dumaan. Yan. Araw dyan, may nanguhuli. Kaya ingat kayo dyan, mga frenzy. Yun, Doña Carmen na tayo, mga frenzy. Dito, medyo maluwag lang. Doña Carmen. Ah, dito, traffic na ulit. Yun, dito na tayo, mga frenzy. Ah, pwede tayo sumorkat dito.
Yan mga frenzy, shortcut na lang tayo. Yan, pwede kayo dumaan dito. Lagpas na kayo ng ano, F C M. Fairview Center Mall. Ah, pwede kayo dumaan dito mga frenzy. Dire-diretso lang naman to. Hindi naman kayo maliligaw dito. At least medyo makakaiwas na kayo sa traffic. Yan, mga frenzy, kung hindi nyo pa alam dito, sundan nyo lang yung mga ano, videos natin. Yan. Sundan nyo lang ito mga frenzy. Palabas natin dito, ah, ano na, lagpas na tayo ng ano, F C M, Quezon City. Yan, tapos kakanan kayo dito. Yan, kanan, nakikita yung Optical Dental Clinic na yan. Kanan lang kayo. Tapos kaliwa, dire-diretso lang. Dire-diretso na ito mga frenzy. Ingat na kayo dito, maraming hams. Yung itlog niya. Ang itlog niya ay baka madurog. Ay, mga hams dito. Ah, dire-diretso lang mga frenzy. Para kung sakaling dadaan kayo dito, ayan, hindi kayo maliligaw. Ah, tuloy-tuloy lang dito, kaysa dumiretso tayo ng traffic. Dalawang stoplight pa yung dadaanan natin. Tapos dito, safe pa tayo. Hindi pa tayo matatraffic. Yan. Ito, kita nyo itong eskwelahan na to. Bakasyon ngayon, pero pag may pasok, dahan-dahan na kayo mga frenzy. Minsan sinasarado rin nila dito, magdadaan kayo. Minsan sarado dito, hindi nakakadaan yung mga motor. Ngayon kasi bakasyon, kaya pwede dumaan. Walang mga estudyante. Yan mga frenzy, may madami hams dito. Yan. Itlog nyo, ingatan nyo. Baka madurog. Yan mga frenzy. Ingat lang kayo. Yan na, lagpas na tayo sa F C M, mga frenzy. Diba? So, iwasan natin yung dalawang stoplight. Tayo traffic. So, kung gusto nyo makaiwas sa traffic, ganun lang mga frenzy.
Dito na. Malapit na tayo sa ano, North Fairview mga ka-frenzy. North Fairview. Pauwi na tayo mga ganitong oras mga ka-frenzy. Ayan. Daming sasakyan pag ganitong oras. North Fairview na tayo mga ka-frenzy. Yun, diretso na lang tayo mga ka-frenzy. Hindi na tayo magregalado. Tayo, may dalawang avenue tayo, medyo maluwag. Regalado, ang traffic yan. Dito tayo, dire-diretso na lang tayo. Ayan, mga ka-frenzy, regalado, medyo matraffic. Ayan, dito, medyo magaan lang yung biyahe. Ayan, tayo. Ayan, maraming maraming salamat sa panonood nyo lagi, mga ka-frenzy. Sa suporta nyo. Ayan. Araw-araw tayo mag-upload, mga ka-frenzy. Pasensya na kayo, medyo ma maalog yung ano natin, ha. Ayan, wala ba tayong pambudget pang GoPro natin, mga ka-frenzy. Ayan, balang araw, makakabili rin tayo niyan. Mga ka-frenzy, oh. Maluwag. Hindi tayo hassle. Tuloy lang tayo dito, mga ka-frenzy, oh. Yan, anong regalado tayo, traffic. Dito tayo, medyo nakapit tayo, mga ka-frenzy. Yan, dito wala araw-araw natin nakikita yung mga vlog ni Mark Moto. Si Idol Mark Moto. Ito natin nakikita lagi yung mga vlog niya. Idol natin. Yan, dito medyo traffic na dito mga frenzy. May stoplight kasi sa may dulo. Oh, mga frenzy, may mga kainan dito. Ah, mga kainan niya, mga frenzy dyan, oh.
Na tayo mga frenzy. <laughs> Iwas traffic. Ayan, mga diskarte mga frenzy. Gusto nyo makauwi ng maaga. Ito na tayo, Mindanao Avenue. Yan mga frenzy, Mindanao Avenue na to. Yan. Ito, maluwag. Yan, tamang vlog muna tayo mga frenzy bago umuwi sa bahay. Mga frenzy, may mga bilihan ng mga second na nasakyan dito. Tingin-tingin lang kayo sa mga gilid-gilid. Yan o. Marami kayo makikita dyan, mga second na nasakyan. Yan, mga frenzy, oh. Mga second na yan. Yan, pili lang kayo dyan. Marami kayong mapagpipilian dyan. Mga second hand na sakyan. Mga four wheels. Ito, mga frenzy, oh. Yan, dami ng sakyan dyan. Yan, sunod, di ano natin, papost natin yan. Tigilan natin yung mga sakyan yan. Yan, oh. Yan, mga frenzy. Yan, mga frenzy, shortcut ulit tayo dito sa may Lagro. Yan, dire-diretso nyo lang tayo, mga hindi pa nakakaalam dito. Mga first time na dadaan lang. Yan, malabas yun dito, Lagro, sa may Fatima, Iglesia. Yan, pwede kayo pumasok dito sa loob. Basta yung ano lang yung ano, stock lang yung pipe nyo. Ito, mga frenzy. Yan. Dire-diretso lang kayo dito. Tapos unang kanan, kakanan kayo. Yan, mga frenzy. Hindi na tayo dumaan ng S M Fairview. Yan, dito na tayo. Ayan, mga frenzy, oh, bawal yung ano dito, open pipe. Yan, oh, stock lang. Mga muffler, dadaan kayo dito. Ayan, mga frenzy, pauwi na tayo. Dito na tayo sa Lagro loob. Shortcut tayo, shortcut. Yan, dalawang shortcut na yung mga ano, ano natin. Dadaanan natin, mga frenzy. Pasensya na kayo, medyo mahaba na yung ano natin, mga frenzy.
I-vlog natin. Ah, gusto ko lang sa inyo pakita yung mga dinadaan, mga frenzy. Mga kalugar natin dyan, Bulacan, yan. Mga Malaria, Caloocan, baka hindi nyo pa alam yung daan na to, pwede kayo dito dumaan. Para iwas lubak na rin kayo sa S M Fairview. Ito, may mga short cut. Yan, tapos kakaliwa lang kayo mga frenzy. Pag nakita nyo yung simbahan doon, kaliwa lang kayo. Yan, papunta na San Jose del Monte dito mga frenzy. Tapos pagdating sa dulo, kakanan naman kayo. Papunta kayo ng Caloocan or San Jose del Monte, Bulacan. Yan, mga frenzy. Kakanan naman kayo dito. Yan, gagawin na to mga frenzy. Hindi na tayo dumaan ng S M Fairview. Yan mga frenzy, dito ko natatapusin yung vlog natin. Yan, maraming maraming salamat po. Uh, follow na lang po yung page natin. Yung Ronnie, tsaka yung ano, Team Frenzy Voiz. Tsaka pasubscribe na rin po ng YouTube channel natin. Maraming maraming salamat po sa inyo. Ingat po kayo palagi. God bless po sa inyo lahat. At maraming maraming salamat sa suporta.